Hey, what's up mga kabulkit? Merong nagtiwala sa ating Wheeler Power Tools. At ngayon ay babalutin natin siya para ipadala sa JNT patungong Pangasinan. Ito mga kabulkit. At bago ko ito ipadala sa inyo, syempre, kailangan natin itong testingin para yung nag-order, eh siguradong ang matatanggap niya, siguradong gumagana. Nakita nyo mga kabulkit, gumagana po ang ating wheeler. At ito po, ay ito. At ito po, Sir Ray. Ito po ang kanyang connector. At ito po, huwag niyong kalilimutan, bago kayo mag-operate nitong ating tools, lagi niyong lalagyan nitong langis para syempre madulas. At ito po, meron tayong ditong mga socket. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang pinakamaliit po ay numero 8, 8 mm. Hanggang ang pinakamalaki naman po ay 24 mm mga kabulkit. At ito po ay ating babalutin na. Ops. At syempre po mga kabulkit, ito ang ating freebies, Wheeler Power Tools. At ang likod naman po nito ay ang logo ng inyong kapwa kabulkit. Ayan po. At ito po pala kabulkit ha, ang ating handle, extender handle.
Pagsasama-samahin naman natin dito. At habang tayo po ay nagbabalot, shout out po Ken Ken Vulcanizing Shop ng Doña Rose Mejia, 18 Malindog, Binmaley, Pangasinan. Ito po ang vulcanizing shop ni Sir Ray Cayabyab. Maraming salamat po Sir Ray dahil kayo ay nagtiwala sa aming impact wrench na Wheeler Power Tools. Ang aming 1/2 drive impact power tools ay may lakas na 850 Nm torque power. Kung di nyo po alam ang ibig sabihin ng torque power, research nyo na lang po dahil kapos na tayo sa oras. Pero ito po ang isa sa basehan kung bibili kayo ng isang impact wrench. Nakalimutan ko mga kabulkit, yung manual andito pala. Pasensya na sir, ilalim ko na lang. Tapos, siyempre, papangalan natin to. Ray Kayab. Yab. Go sa balyo. Pwede na iling. Ako rin. Ngayon sir, ay papadala ko to si JNT. Marami pong thank you sa tiwala.